Panahon.
May problema ka?
Pero mo ako, pre.
Ay, namin. Puta, kakasahod mo lang ah.
May date ako sa Sabado. Bukas.
Ay, hindi pwede yun. Ay, ikaw may date, ako wala.
Eh di, sumama ka tapos maglok-lok ka na lang.
Gago. Magkano ba hiramin mo?
10.
10! Tangina mo, yung utang mo sa akin, 200, di mo binabayaran.
Malapit na sahod. Maibibigay ko yun.
Malapit. Ano pa lang ngayon, boy? Kakasahod mo ng 15.
O, 15, 18, o 18 pa lang ngayon.
18 pa lang. O, ilang days na?
O, ilang days pa lang. Maiipon yun, mababayaran ko ng 10 sa'yo.
Puta nga, bayaran mo pare, gago ka.
Babayaran ko nga. Two gives.
Two gives ka dyan. Papahiram kita, pero bibigay mo sa katapusan, gago ka.
O sige. Pahiramin.
Gi!
Pahiramin mo ako ng 10. Babalik ko ng 10.
5,000 lang, tangi.
Lumagi.
Hindi nga, ibalik mo to, gagi ka.
Ibabalik ko nga sa'yo.
Pare.
Hindi ako lasing, ha?
One, two, hoy! Three, four. Oh, 4-7 na lang. 4-7 na lang, pare. Kaltas na yung tanga. Kaltas na yung ano, tubo nun kasi ba, yung Indianin mo na naman ako.
Tatlo lang to eh. One, two, three.
Tatlo ba yan?
Tatlo. Lasing ka na ata eh.
Gago yan, oh. Oh. Balik mo yun sa katapusan, ha?
Seryoso ka?
Oo nga. Kahit na ika'y may ka-date, ako wala, okay lang.
Gago.
Basta, ang tubo niya, <laughs> 300, tangi.
Eh, may butal.
Siyempre, nakaltas na, tangi. Oh.
Gago, seryoso ka? Papera mo sa akin to? Gago na, wala yung lasing ko ah.
Tama, panalo ko si Scatter, 15, tangi. Ate.
Seryoso ka?
Okay na, ayun, buhay mo.
Hindi mo. Gago.
Tanga, tago.
Hindi nga, seryoso.
Basta ibalik mo nga sa katapusan, tol. Tangi. Kaya kapatid lang kita ngayon.
Sigurado ka, ah?
Basta ibalik mo kung katapusan, kaki. Baka katapusan ng December o baka 2026 pa ang ibibigay mo. Basta katapusan. Ang sahod. Tayo patatanggal kita.
<laughs> Seryoso, boss? 4,000?
5,000 yan.
5,000?
Kaltas 300 ka. Oo nga.
And